Ayan ang aking mga tanim. Yung iba dyan, mga dala ng mga ibon. Ganun. Yung iba dyan, mga tinusok ko. Ayan, nabubuhay na lang sila. Katulad niyan, may puno na ako dito, dala ng mga ibon. May pinya. Ang mga puno ng pinya ko ay pito na yan. Ayan. Tapos ito, ang ganda. Ganda ng bulaklak. Ito, meron akong ibang klase din ito. Ito, puro green lang. Ayan. Tapos may lemon ako doon. Oh, bulaklak na yung ano, ipil. Yun, may lemon, oh. <laughs> Sumabit yung ano ko dito. Ayan. Patuloy lang namumulak. So, dito tayo sa kabila. Yeah. Mga gawa ko. May mga ano na dahon. Eh, tatanggalin lang naman yon. Ganyan, yan. Pag umaga, naaaliw ako sa pag-aalaga ng mga pag-asikaso ng mga halaman ko na to. Ito, dala lang to ng ibon, no? Talisay. Ayan, tumubo na siya dyan. Haba na. Nandito na. Lumusot na nga eh. <laughs> Nandito. Ayun. Ayan. Tapos ito, nag dumaming dahon ng butterflies. Dati ang liliit lang. Tapos ito, luma, lumalaki na yung dahon niya. Katagalan. Ito din, papalaki na ng papalaki. Ayan, meron ako nito. Ito din, meron. <laughs> Ito. Ayan, oh. Mm, itinanim ko. Oh, meron akong ganas. Talbos ng kamote. Kukuhaan ko nga to kasi nababad sa init. Talaga, bantag sa init diri, ah, kaya putulan ko na lang kay na bilad. Merong bagong tumubo doon, no? Mga pinag-ano ko yan eh, pinaputulan doon sa mga ganyan. Tas nilalagay ko lang. Ayan, ito. Ito may rose. Meron akong rose na pula. Tapos yung uh, nagkuha ako ng sanga nito. Nung tumubo ay nagiging light pink yung ano, uh, bulaklak. Nakakatuwa. Mm, papakita ko sa inyo. Nandito yun, oh. Ayan, oh. Ayan, nagiging light pink. O, di ba? Ang ganda. <laughs> uh, napaka light pink. Mm. Ito yan. Marami pang mga bulaklak dito. Ito, namumulaklak na. Yan sila dyan. Mga nakatago. Kasi mainit din kasi. Ayan, o. Ito na sa taas. Ito, kukuhaan lang to ng mga dahon ng mga ano na patay ng dahon. Ganun nila yan. Datong yung umaga, ganyan ginagawa. Ayan, meron pa doon. Ito. Meron ako din dito.
Ay, <laughs> nilagay ko lang dyan. Meron na siya, oh. Ito din, oh, meron na. Ayan. Ano talaga, nabibilad sila sa araw. <laughs> Kasi itong yung bougainvillea na yan, mula siya doon sa baba ay pinaakyat ko dito sa taas. Kaya yan. Ah, nakarating na dito. Ano. Tapos ito, no, meron ang pang-asunting na tumubo na naman dyan. Galing, oh. Tapos hinayaan ko siya, lumaki na, na ganun. Nilagay ko na lang dyan, tinalian ko. Yan, tapos may tumubo naman na butterfly dito. Hindi ko siya tinanim, tumubo lang yan. Ito, pinutulan ko para dadami. Tapos ito, may sprout na siya panibago. Ayan. Ito, pinutulan ko rin to. Ayan, mga ano na, oh, sprout nyo. Tinanim ko kasi yung sobrang haba na. Kaya, yun, pinutulan ko. Ito ko, kailangan meron akong panibagong paso. Tataba, oh. Oh, di ba? Ang ganda. Nakasilong lang. Hmm. Ito, gamot ito. Lalaga lang, inumin yan. Ito, papalitan kasi may panibago sila pero payat. Siguro sa lupa kasi ano, papalitan ko pa. Ayun, oh, meron pa din doon. Meron akong turmeric dyan, oh. Ipatumubo. Ito, nabilad sa araw. Dito yan eh. So, ililip, nilipat ko dito para makasilong. Ito yung isang klase, oh. Hmm. Green at saka, ano, white. <laughs> Na, yung dahon niya, ang ganda. May kaimito ako. <laughs> Dito tumubo. Ayan. Tapos ito, nilipat ko naman. Ito, ano to, tagal nang nawala. Tapos nagulat ako, merong namulaklak ng orange. May nabuhay din pala. Yan, kinuha ko, tinanim ko dyan. Yun, nabuhay naman. Ito, tinusok ko. Ayan, nabuhay din. Yung mga pinagputulan, no. May mga sanga-sanga na. Ito talaga nakakatuwa. Kasi binunot ko na to eh. Tapos inisip ko, hala, baka may ano sa baba pa, no? Tapos binalik ko, <laughs> tinusok ko ulit. Ayan, meron. <laughs> May dalawang nag, ano, sprout. Nakakatuwa. Ayan, oh. Ang ganda ng bulaklak, ah. Ayan. Meron akong damong Maria. Gamot yan. Sa ano, kabag. <laughs> Ito, hindi ko alam kung anong pangalan nito. Bigay lang to sa akin doon sa bundok. Kaya tinanim ko yan. Mas matangkad pa sa akin. Ito din. Ayan, Aloe vera. Ito fortune. Magtatanim din ako ng ito, lipat ko. Kasi nag-share sila ng paso. Ito maano na oh. Pinagputulan ko to dito. Ayan oh. Haba na no. Tapos pwede ko rin siyang putulan. Tapos tanim ulit. Ito ganda din ito yung dahon na to. Dumami na. Nilagay ko. Maliliit yan eh. Mula yan dito oh. Ayan oh. Meron dito. Ayan. <laughs> Dalawang puno. Meron na naman nag-ano na maliit doon. Mm. Ito yung pinagputulan ko ng ano. Ito. Ito oh, di ba? Putol. Ayan oh, nilagay ko. Ay, buhay na. Na ah. Ito pa, buhay na. Ano. Pinaganuhan lang ng ibon, kinakalkal yung lupa. Talaga itong mga ibon na to. Meron akong ano, snake plant. Ibang klase yan. Hmm. Ito, walang mga paso. Nandyan lang sa baba. Inidilig-diligan ko lang. May tumubo na <laughs> bayabas. Mga ano yan, pinagkainan ko. Ilalagay ko lang dyan yung mga buto. Tapos yung tumaba na naman to. Katakataka. Tapos meron ako din ito. Ayan. Ito galing sa baba. Kinuha ko kasi na ano doon. Hindi na aarawan. Eh, merong ano. Ito snake plant din to. Well, ano to? Tawag nito. Nakalimutan ko. Tapos ito, maganda din yung bulaklak nito. Pink. Ayan, may mga gabi-gabi ako. Sa amin, gabi-gabi ang tawag nito. Iba-iba ng klase niya, no? Yung design. Ito white. Oh, nakakatuwa. Merong ano. Oh, puti. Yung parang bunga niya o bulaklak niya. Ito naman ang humaba na. Sanga lang tumaliit. Tinanim, tinusok ko. Tapos niyan, nilagay ko siya dyan. Bigla tumubo. Ayun pa yung iba niyang sanga. Ito naman, bigay sa akin to ni ate. Ayan, bagong dahon, oh. Tumaas na. Itong mga to, tagal na to. Hindi na mumulaklak pa. <laughs> Ganda pa naman ang bulaklak na to. Ang dami nila kasi hindi pa namulaklak. Marami akong aloe vera din. May aloe vera ako dyan, oh. Ayan, oh. Ito, gusto ko magtanim din ng panibago. Ayan. Meron naman siguro ialipat lang. Ayun, umakyat na. <laughs> Pinapak, umakyat na doon, oh. Ito, meron akong tuba-tuba.
Hmm, tuba-tuba. Ayan yung rose ko. Ito naman, buti na lang meron pang tumubong ganito. Kasi naano na talaga yung pinakapuno nito. Tapos hinayaan ko lang. Yan, nag-ano, oh, sprout dito. May panibago pa. Nakakatuwa naman. Ito yung butterfly ko. Dumami na naman sila. Umano na naman yung mga dahon. Yan. Ito, ang lalapad na. Ayun, nilipat ko dyan. Yan. Ito yung gawa ko kanina. Ayan, kasi nabasag na. So, hindi na mapakinabangan na tungtungan ng ano, halaman sa loob ng bahay. So, nilabas ko at nilagyan ng kahoy. Ay, <laughs> wala, naisipan ko lang. Tapos ito, ala, ito, no, tungtong ko. Meron na siya. Mga pinagtatanim ko, nag-sprout na. Itong ganda din nito. White ang kulay ng bulaklak niya. Merong iba-ibang kulay nito. Meron ngang parang combination. Wala ako nun. Pero maka, ano ako nun, gusto ko magtanim din. Kasi ito puro white lang talaga. <laughs> Sila sa baba. Ito, meron nang nag, ano sa spider plant. Mm, yan, nilagay ko. Ito naman ganda din, di ba? You know. <laughs> Ganda rin ng ano niya. Ayan. Ito, sobrang laki na. Hmm. Pwede rin naman magtanim nito. Sanga lang. Ayun oh. Taas na. Taas, taas na. Ayan. Ito, umano na siya dyan. Dumikit. Nilagyan ko ng kahoy. <laughs> Para may ano. Tapos merong patola oh. Ayan. Pinaakyat ko yung patola. Kasi nung one time, meron kaming patola na tinanim. Nakapagbunga din at nakapaggulay talaga kami. Lagyan ng miswa. Ang sarap! May sabaw. Tapos patola galing sa Hardin. Ang ganda oh. Hmm, nag-iba yung kulay niya. Mga umaakyat. Oh, meron pang sumali na kalabasa. <laughs> Ayan. Tapos meron ako din dito. Yung pothos, oh, pinakyat ko sa ipil-ipil. <laughs> Doon na. Pinaikot-ikutan ko lang. Ito, mulberry. Yun yung bunga niya. Ay, hinog na. Ito. Hinog na. Pero paanuhin ko muna siya. Yung mag-turn, ano ta, darker. Para mas matamis. Ayan, marami. Nag-sprout, oh. Nung nakaraan, di hanggang mula pa yun dito. Ngayon, oh. Taas na. Pati to. <laughs> Ang galing. Hmm.
Ito ang sampagita. Hiningi ko dun kay ate. Sa kanila, meron sila sa bakuran. Tapos sabi ko, pahingi ako, magtatanim ako. Try ko, itusok. Ayan, may nabuhay. So, okay naman. Ito, oregano. Pag inuubo ako, kuha lang ako ng limang dahon. Pinipiga yun, iniinom ko ng diretso. Ah, ito, bigay sa akin ng friend namin. Um, sa ibang bansa. Yun, tumubo. Napakaliit niyan. Parang ano lang. Sabi niya, sige, i-ano mo kung mabubuhay. Ayun. <laughs> Laki na. Ito naman tumataba. You know, see? Mm, ganda ng ano niya. May photo sa ilalim mo. Gumapang. Andun. Tapos ito, meron pa akong butterfly na maliliit lang yung dahon. Ngayon, umano na oh. Lumapad na. Tapos ito naman ay <laughs> haba. May mga snake plant naman dito. Ayan. Snake plant nakalagay. Andyan. Meron pa ako dito sa alo sa loob. Ito nilagay ko kasama doon sa ano. Ito yon yung isa. Hindi pa naman nabasag. So tinungtungan ko. Ayan oh. Taas, nilagay ko lang siya dyan. Nabilad kasi sa araw. So nag-iba yung dahon. Kaya dito ko muna in-standby. Ayan. Tapos ito, nabilad din sa araw. Umano na. Umano na kasi nakasilong. Pati to. Pati to, oh, kasing tangkad ko na. Ayan, dyan sila. Ayan, nakapasok na sa loob ng bahay. <laughs> Yan lang ang aking pinagkaabalahan tuwing umaga. Yun. <laughs> Yan, nakakatuwa lang. Pagmasdan yung mga halaman ko, dinidiligan at inaayos. Ayan, ganun. Yan lang. <laughs> Katuwaan ko dito sa bahay. Okay. Bye-bye.